Hello mga katrips at mga kadibdib! Kung di pa kayo nakapag-subscribe sa akin, mag-subscribe na kayo at mag-share at mag-like. Dahil kung hindi, pag hindi kayo nag-subscribe, susubsubin ko kayo! <laughs> Tawa naman kami mga kadibdib. <laughs> Hindi pa kami nakakapag <laughs> umpisa kumain ng almusal dito. Tapos may dumaan na magpuputo ata at saka magbibibingka. <laughs> Bumili na naman kami ng pagkain. <laughs> Grabe.
Uy, ayaw mo?
Ayan, nagkakainan na oh.
Sige na.
Kain na. Oh, ayan oh. Oh, ito na. Dito na kami kumakain habang nagpapakarga ng gas. Oh, ayan. Diretso na kami sa Kabacan tapos Tacurong. Pero dadaan muna kami doon sa school namin noon. Magkano daw?
2,180 ang call.
2,180. Sandali. Ito po ang traffic dito sa Pilipinas, lalo na dito sa Davao. Walang mga flag person, kaya paunahan na lang. Basta makasingit, sige, diretso. Yan. It's only in the Philippines! <laughs> Kaya nga, gustong gusto ko dito eh. <laughs> Sa traffic pa lang eh. <laughs> Sandamakmak na yung <laughs> pawis mo.
Riguelas niya po.
Nadaan kami dito sa may mga tindahan ng sa Digos, may mga mangga. Pinatikim kami kung gaano katamis. Ang mayroon daw 50, 60, 70 yung mga kilo.
May siniguelas sa ate.
Pero matamis. Oo. Yeah, yung iba nga nakasupot, nakakahon na talaga eh. Oh. Ayan oh. Kaya bumili kami ng 2 kilo lang. Oh. Okay na to sa amin. Pang craving lang. Oh. Ayan oh.
Mas malaki. Ganyan lang ito, no? Tapos kaya gusto ko dun pumunta eh.
Ayan. Aha. Okay na na siya?
Kaya may basurahan, te.
100, okay. Sige, balikan lang namo sa hap kuan ha. <laughs> Pagbalik na mo. <laughs> Sige, kaway-kaway diri mother. Oh, yeah, mo na itang among tindera sa mangga. Oh, sa mga shout out ka. Ug kasi mo mga kaila diha sa Pilipinas ba sa tibuok kalibutan nga mga kaila. Oh, ngano maulaw man ka, wa man ka maghubo. Oh, di ba? Diri kibutang nako sa YouTube. Oh, yeah, okay. Oh, sige. Mga kadibdib, mga kawasak-wasak, nandito kami sa boundary ng Makilala at saka Bulatukan daw. Tapos, yan, bumili kami ng may langka na yung Ano na?
120 pesos.
100 na lang na.
Na 100 na lang daw nita.
Oh. Para 300 tanan.
20 lagi.
100 lagi. Oh.
120 ba?
Ala ka diya. <laughs> Ala ka diya.
Magdali
Oh. Oh, sibutang lang na diya oh. Oh. Magdali gyud. Di padugay-dugayin ba lain kay na magdali, di ba? Way lami. <laughs> Wala magawa. <laughs> So ito, namimili kami ng prutas. Kakainin lang namin siguro ito pag ano, sa daan. Yan. Okay. Meron na kaming kakainin ng mga prutas. Ayan siya. Ang marang, walay marang?
Pay marang ron.
Ah, dili pa.
Season.
Yang ano daghan malaging marang dito sa among giagihan?
Mga kubol to nga marang.
Kubol?
Kubol.
Oo ba?
Kabalo kag kubol?
Dili. Kanang kuha na siya no, kanang malagkit.
Taka ra ka oy.
Mao ba? <laughs> Ah, kanang kuha na siya kaning kubol kanang hilaw. Hilaw?
Hilaw nga kuan.
Oh.
Nga,
Oh, sige, shout out ka gang. Shout out ka kasi mo shout out.
Ah, shout out ko sa mga Ramirez family.
Oh, sa pa? Sige.
Maura oy.
Maora ba? Kisa Oh, yung mga juwa na ko diha nga mga future ana unsa ba diha ana bisag unsa bisag mga silingan yung mga irog iring nga Oh.
Kay wa ko uyab. Sus.
Yeah.
Yan abi kay nanay maningil.
Oh, lagi. Oh, sige. Oh. Okay, paalis na po kami. Ah, alis na kami.
Sige, bye.
Bye-bye.
Ano siya pure?
Oh, dito na po kami mga kadibdib. Kung sino man yung mga taga Kidapawan dyan. Oh, yan. Ito na makikita nyo na. Dumaan na kami. Papunta naman sa Kabacan. Tapos papunta na sa amin. Oh, walang katapusang ano. Walang katapusang biyahe. Yan. Hanggat may kalsada, sige. Biyahe kami.
2,000 years later.
So, andito na kami, kina ate. Home sweet home. Sa kanyang balwarte. Ayan na, si Lola. Ayan, si AJ. Laki-laki na, oh. Andito na yung mga manok niyang pinapakain pala, oh. Ayan, oh. Chok, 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 chok. Yun. Yan. Tapos may mga nyog-inyog dito. Ayan, probinsya, may mga tanim-tanim. Dali na kayo. Yan, pahinga na muna kami ng mga siguro 30 minutes or an hour. Tapos, diretso na naman kami sa Tacurong na. Ah. Asa?
Kulungan. Na sobrang kusog kayo ang tubig sa kanal. Anang maanha siya na dira oh.
Tapos?
Ay, nakabuhi ang
Ang daming Ang daming mga sisiw ah, isa.
May
<laughs> Daming sisiw isa. <laughs> Tingnan natin yung mga alaga niya, mga manok. Oh, yan. Mayroon pa rin pala dito. Kok, kok, kok. Kok. Ayan, huwag kang bumaba. Oh, diyan ka lang. Yung bulik, oh. Huwag mong tutukain yan, oh. Dito sila, oh. Lalaki at saka babae. Oh, diyan muna kayo. Huwag kayong lumabas. Meron pa dito. Sa kulungan, oh. Tingnan natin yung mga... Oh, tok. Oh, tinutuka yung ano ko. Oh, gutom siguro. Huwag mong pagdiskahan yung aking ano. Ito pa. Oh. Oh, ito pa. Oh, oh, kok. So ito lahat ng mga manok?
Nakalabas.
Ha? So ito mga lahat ng mga manok nandito?
Oo.
Oh.
Ito lang ang kwan.
Yeah. Tapos dito, ang lakas ng tubig ata, ano.
Oo. Oh, grabe tubig.
Oh, ayan, yung mga manok dito. Ano mga stock nila? Ayan.
Ayan oh, may breed yung mga yan.
May breed na agila, parang agila. <laughs> Ah.
<laughs> Ito yung galing kay Kwan.
Kokok! Kay.
Yung mga Plymouth. Ito yan sila, ito.
Oh. Oh.
Ay, naku.
Grabe tubig dito, mga kadibdib. Yan.
Galing doon.
Galing to dito sa may...
Galing dyan sa kanal, oh.
Oo, itong kanal na dito, oh.
Doon ba yung irigasyon?
Sa may palayan, oh. Pero ang tataba ng palay nila, oh. Mataba! <laughs> Mataba daw. Umapaw yung tubig nila dito.
Grabe, umapaw, oh.
Oh. Pero maraming mga isda dito. Tulad ng pating, balina.
<laughs>
<laughs>
Malapit na mamulaklak yan, oh.
Mamulaklak. Buntis na ata yung mga palay eh. Ayan.
Malapit na.
So ito ang buhay probinsya. Ayan. Mula sa isla, papunta naman dito sa isang probinsya din. Oh, pasok muna tayo doon. At kuha tayo nyog. Medyo nauhaw ako. Kuha tayong butong. Dito, tingnan natin. Ito, may mga manok kasi dito din, oh. Mga klase, oh. <laughs> Oh. Ay na. Oh.
Kinsa man to?
Yeah. Oh, tuwa-tuwa na si Kyla. Oh, kita si ate, oh. Uy, tuwa. Sige, hi. Ganun ba daw? Hi. Hi. Kunyari. Pahinga muna kami dito. Oh. Tapos, pangalan nito. Tuloy na naman tayo sa Tacurong na. Ito na yung last, ano, last stop over. May aso, oh. Ikot-ikot siya, oh. Ayan. Ang lakas ng tubig doon, oh. Umaapaw talaga, eh, oh.
Ipalit.
Ayan, tingnan natin. Dito. Ayan, yung langka. Patingin, pahingi isa. Kain tayo.
2 days pa daw ni siya, oh. Usa makuan.
Tsaka yung mga...
Alaga namin si Popoy. Ang dog.
Popoy!
Marunong magtumbling yan?
Kilala mo sila.
Ang lakas ng tubig dito sa kanal nila, oh. Ito yung kanilang dirty kitchen. Ah. Ayos ba? Tubig. Yan. Makain ako ng langka na yung malinis na. Naka-styrofoam, binili namin doon sa prutasan. Ito yung papunta sa palayan. Naman, oh. Yan. May bayabas dito, dalawa, oh. Kukunin natin, mga kadibdib. O yun, nalaglag na. Ayun, isa pa. Kunin muna natin nalaglag. Ito, oh. Bigyan natin kay madam. Ayan. Hinog na siya, oh. Hindi ko nasalo, eh. Ayan. Oh, ayan, kukunin ko pa. Hugasan mo na lang. Oh. So ito naman, kukuha kami ng santol, oh. May hinog na yung iba. Mamimili lang kami. Ay, yung isa, hinog. Tingnan muna natin isa. Tapos pag hilaw pa, balikan na lang natin next year yung sunod. Yun. Oh, ayan. Kukuha kami, manunungkit kami. Oh. Ako manungkit. Magaling ako dyan eh. Oh, ito naman yung kalapati na galing sa mga pamangkin ko din sa Tacurong, oh, dinala dito sa Kabacan. Ito yung tinatawag na Homer ata eh. Yung ginagamit sa pagkasal, tapos pinapalipad, tapos bumabalik <laughs> din sa may-ari. Ayan sila, oh, kampante-kampante sila, oh. Oh, yan. Ayos ano. Oh. So ito yung lugar ni ate dito sa Kabacan. Sa probinsya siya. Kaya nga sabi ko yung sa likod eh. Puro taniman eh. Yan. Ah, ito yung sinakyan namin, no? <laughs> Galing sa Tagum hanggang dito. Gusto ko sanang kumain ng niyog eh. Yan. Nasaan kaya pwedeng may butong dito? Alam ko, marunong pa rin akong umano ng butong eh. Kukuha kaya ako ng isa. Oh, yan, oh. Kukuha tayo niyog. Magbubuko tayo. Alam ko, buko to eh. Ayaw. Sandali ah. Buko ka lang.
Ito yung mga rambutan din dito, oh. Tapos sabi ko nga ito yung ilog or kanal na malaki, oh. Ayan. Papunta to sa palayan. Ayun, oh. Andun yung mga pabo, oh. Sa palayan, oh. Ayun. Kumakain sila ng itong dahon ng palay. Kala nila damo. Oh, ayan. Yan yung buhay ng probinsya dito. Ayan. Kanya-kanyang ano, kumbaga kagandahan. Galing kami sa Surigao, <laughs> puro dagat. Dito naman, ano, mga palayan. Yan.